<laughs> Idol, kailan yung huli mong nararamdaman? Yung una pala. Ano yung pinaka... Pag gumagano ka ba? Paano siya masakit?
Dito po, kailangan igaganon.
Ayan, para mare-relax.
Para yung parang papatunogin dito.
Kailangan patunogin mo para ma-relax. Nangangawit siya ng kusa. Okay. Bata ka pa naramdaman mo ilang taon sa tingin mo?
Nasa bahay ka na yata nun eh, naka-ten.
ten years old?
Oo.
Talagang ano, may nangangawit na hindi mo maipaliwanag? Kailangan palagutukin mo?
Napansin ko yan pag umuwi ako galing ibang bansa, ah, ba't parang gaganon? Pumupunta lagi sa kabila.
Hindi, pag ganito, pag ganitong therapy, kahit hindi masakit, like, bilihan mo siya ng brace para maiwasan yung gumagano.
Mm. Oo. Oo.
Ganon din po ang ginawa.
Ganun din ginawa. Yun naman kasi pan-therapy. I-ano muna, pansamantala. Pansamantala, hayaan mo.
Mga ilang araw yun pag gano'n?
Uhubarin niya lang pag matutulog siya.
Ah, pag matutulog lang.
Kahit mga dalawang buwan siya. Kahit hindi masakit.
Ah.
Kung sa bahay,
Kunyari nag ano siya na
oo, ganun lang muna. Para masanay lang muna. Eh kung talagang gumaganon siya eh. Eh kasi, hindi mo, na-notice mo, bata pa siya eh.
ah, oo.
Ngayon, anim na taon na, sabihin natin anim na taon, sixty na siya.
Oo.
Eh kung talagang gumaganon siya eh.
Oo.
May, meron taong mannerism sa loob ng anim na taon, kung ganun, nasanay na, mahirap na alisin yun. Kaya kailangan din, pipigilan din natin para mawala yung sanay niya.
Kala ko katulad na sa akin nangyayari.
Relax lang.
Yung na-injured din eh.
Okay ka pa, isa pa. Relax lang. Yan, ito mo lang. Yun. Mm.
Ang sarap, parang nakakahinga.
Mm. Mm. Tayo ka, idol.
Umiwak.
Oh, ay sarap. Okay, tagilid ka. Nagda-diet ka na ngayon. Ha?
Mm.
Usog ka konti. Tama yan. Habang habang
Kinikilo na yung pagkain yan eh. Kinikiloan siya ng pagkain.
kailangan din papawis regular.
Hindi, naka nag-gym yan.
Yun, very good.
Enroll namin yung may trainer.
Kasi,
Tatama rin eh. Pag yun siya lang eh.
oo, oh, an, tsaka hindi proportion yung katawan niya, oh. sixteen. Dapat to, kalakasan to ng ano.
Nag ano, nag nine, nag ninety, ninety-three kilo kaya sabi ng doktor mag-gym ka.
sixteen years old, ninety-three kilo. Diyos ko po.
Oo.
Usog ka konti.
sixteen years old, nag-over-over na.
sixteen years old, yan yung kalakasan, lumilipad-lipad ka sa, sa ano niyan, sa court. Ah, ah, apat hanggang limang laro.
Oo. Ano, hindi naman nagbabasketball to, nasa loob lang ng bahay.
Eh, yun ang ano mo. Dapat.
Nagko-computer eh.
Yun ang iwasan nyo.
Hindi katulad natin dati.
Dapa ka daw.
Lagi tayo nasa labas eh.
nineties, tanghaling tapat, walang tulog-tulog, puta, tatakas talaga ako.
Talagang kahit manegro ka na, bahala na.
Solar boy tayo eh.
Laro tayo ng laro nun eh.
Ngayon kasi, wala na.
Wala, wala na kasi malaruan ngayon. Lahat may bayad na, pati mga court doon sa amin.
Computer age. Oo nga eh.
May gano'n? Diyan sa inyo?
May bayad na yung mga court sa Parañaque. Halos kailangan mo dumayo tapos ambagan din.
May bayad dun.
Eh siyempre mga gantong bata, minsan wala, mas gusto pa nila kumain kaysa maglaro na lang. Babayad pa nila.
Mahal ang lupa. Depende kung saan ka banda sa Parañaque, pero mahal ang lupa dyan.
Ako, mahal na lupa ng Parañaque. Kaya nga sa Cavite na kami kumuha eh. Unti-unti. Dito ba, Master?
Oo, marami ano yan.
Magkano mahal na lupa dito? Caloocan?
dose to dose pataas.
dose. Tapos lakad lang kami konti M R T. Tapos north.
Pag natapos, punta lang kayo ng top.
Tapos ano. Uh,
Sakay na kayo, papunta M R T rito.
ang bilis na eh.
Saglit lang yan, mga walang...
Mga ilang taon na, mga six months na lang yata. Isang taon, tapos na siguro yan.
Sabihin na natin dalawang taon.
Oo.
Para sure na.
Pagbalik siguro namin dito. <laughs> Pag meron pa ako nararamdaman, pwede pa ako mag ano sa'yo, bumalik.
Walang problema kung pauwi kayo sa abroad. Sa, ano, Canada ba kayo?
Oo.
Para ma-set up na ano. Kung meron pa, eh, sana wala na. Isang ano na.
Mm. Sana nga eh. Medyo nakarelax na oh. Nagpaganto ko, nagpakairo ko doon sa ano, dito sa sa North.
Bihaya. Ano?
Nagpaano ako doon pero hindi naman nag ano, nag-work.
Taas mo yung balakang.
Ano mo ko, ano, pinansin mo ko, ano.
Baka mahulog.
Uy! Si Ilip ang masama ang tingin sa'yo, kain ka na nga yan. <laughs> Alam mo naman yung mga yan. Relax lang. Inhale.
Samid ako eh. Sakit.
Exhale. Kain ka na kain, may nag-aalok ah. Tignan ko lang. Pag di ka nilalason ni Elip ng ganun.
Kaya nga.
May lotion eh, no? Mm, mm, mm. Ganun. Diyan ka lang tol ah.
Ang sarap eh. Hindi mo maano eh. Pag inumpisahan mo na, oh, tuloy-tuloy.
Sige, tol, upo ka.
Dito yung paa.
Yan, pag ganun.
Pag baba ko ka na, yung turo ni Master, patagilid muna, hindi yung pag gano'n na pa ako.
Mm, para ano. Pero kung, lalo kung meron kayong may nararamdaman na kayo ng mga back pain, back pain, para, ito kasi very strong to eh.
Gilid lang. Oo, ginaganon ko eh. Kaya ginaganon ko, napanood ko sa'yo, ginaganon ko na para, ano, dati, ganun ka kaagad eh.
Ah.
Nung bata, pwede pa, no?
May mga, oo, may mga pagkakataon kasi, pag may ano tayo, pag may partner tayo, diba?
Ah.
Eh, magugulat ka na lang eh.
Uh, pag ganun pa talaga. Oo.
Sakit ng balakang ko lang.
Uh, ba na?
Yung pala, palang dahilan.
Daming ano sa Cebu, ah.
Sana ma magbago na yan, tol. Oo, oh, sige. Pinababalik kami ron eh.
Ah.
Kahit sa Bohol, ang dami nagsasabi.
Lalo sa Bohol.
Hirap ng hirap kasi makapunta talaga dito. Kailangan mapupunta ako sila rito.
Okay? Yun yung pinaka... Huwag lang kayo maliligo, sir, ha? Bukas na kayo maligo, ha?
Ang dami nagtatanong.